Nang dahil sa umano'y talbog na tseke, timbog sa Makati City ang isang babaeng wanted pala sa iba't ibang mga kaso ng panloloko, gaya po ng rentangay at pagbebenta ng ilang ari-arian. Ang kanyang modus, alamin sa pagtutok ni May Bermudez.
Alas kwatro ng hapon kahapon, nagbayad daw ng talbog na tseke si Barbara Bagabaldo sa hotel kung saan siya nag-check-in. Agad nakipagtulungan ang pamunuan ng hotel sa barangay at pulisya nang malamang hindi lehitimo ang kanyang fifty-one thousand pesos na tseke. Natakot din daw sila dahil ang suspect may kasamang apat na armadong lalaking security raw niya. Ayon sa pulisya, may nakabinbin palang arrest warrant sa staffa si Bagabaldo dahil sangkot umano sa rentangay, pagbebenta ng bahay, lupa, kotse at ari-arian. Gumagamit daw siya ng mga pekeng dokumento at iba't ibang pangalan para makapanloko.
Magre-rent siya ng ah, condo, and then pagkatapos yun, ipapasa niya o ibebenta niya. Magre-rent siya ng kotse, ibebenta niya yung kotse. Gawa siya ng peking ah, dokumento, then ibebenta po niya.
Naaresto si Bagabaldo sa isang hotel sa Makati. Dahil sa mga Facebook post na marami na umanong naloko si Bagabaldo, tinitingnan ng pulisya ang aligasyong big-time scammer siya. Sabi naman ni Bagabaldo, nagbagong buhay na raw siya at nangakong ibabalik ang pera ng kanyang mga naloko. Nasa five million pesos umano ang utang ni Bagabaldo sa mga nakatransaksyon sa kanyang medical supplies business.
Front lang po ako ng ex-husband ko po. Pero honestly, ano po, uh, nandito ako para bayaran din lahat. Lahat-lahat ng atraso ko. So gusto ko lang magbago.
Naaresto rin ang apat na bodyguard ni Bagabaldo na walang pahayag. Ayon sa pulisya, posible silang maharap sa reklamong paglabag sa R A one one nine one seven o Private Services Industry Act. Para sa G M A Integrated News, May Bermudez, nakatutok, twenty-four oras.
Mga kapuso, ramdam niyo na ba ang init lalo na sa tanghali? Hindi pa raw po tag-init ayon sa PAGASA, pero kailan kaya yan magsisimula? Alamin sa pagtutok ni Katrina Son.
Tagaktak ang pawis ni Justin Valerio Mangila sa bakery na kanyang pinagtatrabahuan.
Ang init, kahit pagtulog, mainit po. Kahit dito, lalo na't may oven pa na. <laughs> Sobra, sobra ang init. Talagang tagaktak po ang aming pawis kapag tanghali na.
Kaya naman mayat maya raw ang pag-inom niya ng tubig. Ang data installer naman na si Philip Hernandez, tuwing break time ay umiinom ng malamig na buko juice.
Mahirap kumilos, mahirap magtrabaho, magtsatsaga na lang.
Ayon sa PAGASA, hindi pa nagsisimula ang tag-init.
Kapag sobrang uh, cloudless, halos walang kaulapan, yung init ng araw na nararamdaman natin. Then, uh, kon- may konti nang pumapasok na moisture galing dito sa Pacific Ocean, kaya medyo maalinsangan na yung pawis natin is hindi agad-agad nag-evaporate, kaya nagiging maalinsangan yung ating pakiramdam.
Base sa PAGASA, naitatala na raw nila ang mas mataas na temperatura nitong mga nakarang araw. Pero hindi raw yan hudyat na tapos na ang amihan. Kaya naman, nakakaramdam pa rin daw tayo ng pagbaba ng temperatura, lalo na sa madaling araw.
Possible mid-March pa, pa totally titigil yung uh, amihan, then dahan-dahan na magsisimula ng uminit. Most probably, uh, second to third week of March pa natin inaasahan na magsimula ulit uminit yung madaling araw.
Dahil pabago-bago ang panahon, paalala pa rin ng PAGASA, huwag kalimutang magbaon ng payong na maaaring magamit na pananggalang sa init o ulan. Para sa G M A Integrated News, Katrina Son, nakatutok twenty-four oras.
Duguan ang paa at hirap makatayo ang tricycle driver na yan matapos sumalpok sa isang S U V sa Naguilian, Isabela. Batay sa investigasyon, patawid na ang tricycle na maaksidente. Lasing ang biktima, batay sa breath test ng P N P. Agad tumawag ng rescuer ang driver ng S U V. Patuloy ang investigasyon sa insidente. Matapos ang street dancing competition, mga karosa namang puno ng makukulay na bulaklak ang namukadkad sa nagbabalik na Panagbenga Festival sa Baguio City. Ang highlight sa pagtutok ni Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V, One North Central Luzon.
Litaw ang ganda ng bawat karosang balot ng makukulay na bulaklak sa Grand Float Parade ng Panagbenga Festival twenty twenty-three. May float na nagmistulang zoo. Garden-inspired naman ang karosa na ito. Ang float ng Baguio City, Phoenix-inspired, simbolo ng muling pagsigla ng turismo ng City of Pines mula sa pandemic. Ipinakita naman ng ilang karosa ang makulay na kultura ng Cordillerans. Sa tala ng P N P, mahigit three hundred thousand tourists ang nakisaya sa Grand Float Parade ngayong araw.
They're beautiful though. This is the first time I've seen the float.
Grand Float Parade is more than just a stunning display of artistry. It is a testament of, of our collective identity, a statement of our resolve to stay true to our roots.
Nakipanagbanga rin sina Tourism Secretary Cristina Frasco at Senate Committee on Tourism Member Imee Marcos.
The blooming of the flowers here in Baguio represent the blooming of hope post-pandemic. For indeed, what we can expect, especially in the tourism industry, is to exceed our pre-pandemic numbers because our Philippines deserves nothing less.
Talagang masakit ang ating kalooban, itong uh, nalpas nga talo nga tawen, hirap na hirap tayo. But indeed, things are looking up.
Para sa G M A Regional T V one North Central Luzon, G M A Integrated News, Jasmine Gabriel Galban, nakatutok twenty-four oras.
Binabantayan o binabantayan rin daw ng D I L G ang mga politiko bilang bahagi ng kampanya ng gobyerno kontra ilegal na droga. Ayon kay D I L G Secretary Benhur Abalos, kakasuhan ang sinumang politiko na mapapatunayang sangkot sa ilegal na droga. Sinabi po yan ni Abalos sa isang fun run sa Pasay na layong itaas ang kamalayan ng publiko tungkol sa programa kontra droga. Magpapa-drug test din daw siya sa mga bilanggo. At kapag may inmate na nagpositibo sa droga, sisibakin ng warden ng piitan. Patuloy rin daw ang paglilinis nila sa hanay ng P N P kasunod ng paghiling niya sa matataas na opisyal ng pulisya na magsumite ng courtesy resignation. Ang National Police Commission o NAPOLCOM daw ang susuri at magdedesisyon kung kaninong courtesy resignation ang kanilang tatanggapin.
Ramdam ang revenge tourism sa ilang lugar sa bansa dahil sa mga namasyal ngayong long weekend. Isa sa mga dinagsa ang Boracay kung saan maraming mga tao sa mga resort at mga establishmento mula umaga hanggang gabi. Dinayo rin ang ilang resort sa Bataan. Unti-unti na rin daw silang nakakabawi mula sa pagdapa ng turismo dahil sa COVID pandemic.
May tumambad na tila sinkhole sa tabi ng tatlong bahay sa Calayan, Cagayan. Ayon sa L G U, mula sa maliit na butas, unti-unting gumuho ang lupa hanggang sa makitaan na ng tubig sa ilalim. Namistula naging balon. Pansamantalang naglagay ng mga kahoy sa ibabaw ng butas para maiwasan ang disgrasya. Nag-inspeksyon na rin ang mga otoridad at inabisuhan ang mga residente na umiwas sa butas. Aabot po sa isang libong bahay sa Piapi Boulevard sa Davao City ang nasunog. Binalot po ng makapal at maitim na usok ang paligid. Kita po ang naglalagablab na apoy habang tinutupok ang mga bahay. Pawang gawa sa light material sa mga bahay kaya mabilis na kumalat ang apoy. Tinatayang aabot po sa siyam na milyong piso ang halaga ng pinsala ng sunog na inaalam pa ang sanhi. Nasa evacuation center ang mga nasunugan at walang naiulat na nasawi o nasaktan.
Maglibot ka lang sa Maynila, may masisipat ka mga kainang may twist sa mga nakasanayang putahe. Mula Tapang Kabayo, iba't ibang pares hanggang sa kare-karing trending. It's time na, kasama si Katrina Son.
Kakaiba ang sipa ng bestseller sa kainang ito sa Sampaloc, Tapang Kabayo.
Babalik-balikan mo talaga. Sa sobrang sarap. Madalang ka makakita sa, sa Manila ng tapang kabayo talaga.
Must try din daw ang kanilang mga affordable na pares mula sa Balbacua Pares na ilang oras daw pinapalambot hanggang sa ipinagmamalaki nilang beef pares, lechon pares at mami pares.
Masarap naman, malasa.
Kumpara sa ibang pares na natikman ko.
First time ko makakatikim nito kaya yung uh, maliit lang muna. Yan. Ito, haluan natin ng uh, kanin. Mmm! Medyo iba yung lasa niya sa tapang uh, beef ano, o baka. Pero malinamnam.
From Sampaloc, lipat tayo sa Tondo, kung saan may pinipilahang tindahan ng kare-kare na trending online.
Yung kare-kare po namin talagang purong mani po talaga. Yung ingredients na nilalagay namin talagang di po namin tinitipid.
Maaari ka rin mamili ng sahog. Bukod sa beef, meron ding liempo para sa mga craving sa lutong at mixed kare-kare para sa mga mahilig sa gulay at mga lamang loob ng baka.
Uh, masarap po. Tapos ano, mura then crispy, delicious pa.
Kahit sauce pa lang, ulam na. Sa yung mga gulay niya, crispy.
So, kukuha tayo ng uh, laman. Ito, para maging crunchy pa rin daw. Ilalagay natin. Una natin titikman yung sabaw. Ayan. Mmm! Napakasarap. Tama yung sabi nila. Ang malalasahan mo dito, mani. At saka hindi siya mamantika.
Must try din daw ang kanilang crispy dinuguan. Para sa G M A Integrated News, Katrina Son, nakatutok twenty-four oras.
Naproklama na bilang bagong kinatawan ng seventh District ng Cavite si Crispin Diego Ping Remulla. Mahigit siyamnapu't walong libong boto ang nakuha ni Remulla sa ginanap na special elections kahapon. Papalitan niya ang nakabakanteng posisyon ng amang si Jesus Crispin Boying Remulla nang maging Justice Secretary.
Dinumog ng Pilay Shippers ang Thanksgiving event nina Barbie Forteza at David Licauco sa isang mall sa Quezon City. Tilian ng fans paglabas ni David na gumanap bilang Fidel sa Maria Clara at Ibarra na may surprise pang bouquet para kay Barbie. Bago nito, sa isang liham sa I G, idinaan ni Barbie ang pasasalamat sa mga sumuporta sa serye. Pinasalamatan niya ang G M A Network sa paggawa ng anyay mahalagang proyekto at sa pagkakataong gumanap bilang Maria Clara Infantes o Clay. Nagpasalamat din siya sa lahat ng bumubuo ng programa. Saludo rin daw siya sa kanyang karakter na si Clay. Samantala, proud wife naman si Jennylyn Mercado kay Dennis Trillo. Dalawang milestones daw ang kanilang ipinagdiwang, ang iconic portrayal ni Dennis bilang Crisostomo Ibarra at Simon sa serye at ang tenth month ng cute baby girl nilang si Dylan.
Nagbabalik Pilipinas ang South Korean actor at got seven member na si Park Jin-young para sa kanyang solo fan meeting ngayong araw. Pero bago nito, dashing in his brown suit si Jin Young na humarap sa media kanina. Looking forward na nga raw siya na muling makabonding ang Philo Agases. Trending din online ang hashtag na Park Jin-young in Manila twenty twenty-three. Bumida si Jin Young sa ilang hit Korean drama series tulad ng The Merciless Judge na napanood sa G T V. twenty nineteen pa huling nag-perform sa bansa si Jin Young para sa Keep Spinning Tour ng got seven.
Ilang magaganda at makukulay na habi ng ating kultura ang tila kumukupas na sa paglipas po ng panahon.
Kaya isang exhibit sa Pasay ang layong pukawin ulit ang kamalayan ng mga Pilipino sa mga katutubong habi. Nakatutok si Oscar Oida.
Bago pa man tayo nasakop ng mga dayuhan, nakatahi na sa ating kultura ang paghahabi. Patunay riyan ang mga kasuotang tampok sa Likha. Isang week-long event sa P I C C na hatid ng Office of the First Lady at Tourism Promotions Board na layong mapalakas ang industriya ng paghahabi sa bansa.
We need to know the ways we can help them. And by helping them, you preserve a tradition and that, that's fast dying.
Mission din ito ng fifty-seven weavers sa iba't ibang panig ng bansa na ibinida ang kanilang mga habi mula sa Inabel at Binakol ng Luzon, Piñaseda ng Visayas, Abaka ng Mindanao at mahigit dalawampung iba pang estilo ng paghahabi.
Ito po ang hanap buhay namin po sa amin. Kasi hindi namin pwedeng walain na ihinto ang aming kultura po.
The challenge is we still have to, to encourage the younger generation to really go into it.
Isa-isahin mo po itong i-connect, dudugtungin para makabuo siya ng, makakabuo ka ng six meters po na t'nalak.
Dumalo sa event si G M A Network Senior Vice President for Programming, Talent Management, Worldwide Support Group and President for G M A Films, Annette Gozon Valdez. Suot ang kanyang Inabel hand-embroidered sleeveless coat na gawang Abra. Mahalaga niyang maipaalala sa kabataan ang yaman ng ating kultura.
Nakakatuwa ngayon kasi parang may resurgence sa nationalism, patriotism. Nakita natin yun sa Maria Clara at Ibarra, nabalik yung love for history. Sana magka-resurgence din sa pagmamahal sa sarili nating kultura. Pati nga sa mga lihim ng Urduja, abangan rin doon, ipapakita rin doon ang cultural jewelry ng Philippines.
Mapupuntahan ang Likha sa P I C C Forum two sa Pasay City hanggang February twenty-eight. Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida, nakatutok, twenty-four oras.
Pag-aaralan daw ng Land Transportation Office o L T O ang mga panuntunan para ma-standardize ang singil sa mga driving school.
Ayon sa L T O, bumuo na sila ng komite para rito. Batid daw nila na may mga nagrereklamo sa umano'y labis na singil ng mga driving school. Parte pa naman ng proseso sa pagkuha ng driver's license ang dumaan sa theoretical at practical driving courses.
Ang isang kumuha noon ng lisensya, nasa eighteen thousand pesos daw ang nagastos para sa mga kinuhang driving course. Ang sabi naman ng isang driving school, mahal din kasi ang kanilang mga gastusin tulad ng gasolina, ang bayad sa mga instructor, maintenance sa mga sasakyan at pati na rin insurance.
Ayon kay L T O Chief Jose Arturo Tugade, hindi kontra mahihirap ang singil nila sa mga permit. Para makabawas sa gastos ng mga student driver, may libreng theoretical driving course sa L T O, pero limitado ang slots. Wala silang libreng practical driving course pero pinag-aaralan na raw nila ito.
Nakatakda na rin sumabak sa military enlistment si J-Hope ng B T S. Ayon sa Big Hit Music, nag-apply na si J-Hope ng termination para sa postponement ng kanyang enlistment. Wala pang exact date para dito, pero hiniling nila ang suporta ng fans hanggang sa makumpleto ni J-Hope ang kanyang enlistment at ligtas na pagbabalik. Sa kanyang Weverse Live, sinabi ni J-Hope na hindi pa naman siya aalis agad at may mga hinanda rin siyang regalo sa B T S Army bago pumasok sa military. Shook man, all out pa rin ang love and support ng B T S Army. Top trending online ang Hobi at J-Hope. Pati si Jin na pumasok na sa military service noong pang Disyembre, napa-comment ng welcome sa Weverse at ipinaalala kay J-Hope ang tamang pagsaludo. Ang Trudis Liit noon, officially a young lady na ngayon. Nagdiwang ng kanyang eighteenth birthday si Sparkle artist Jillian Ward. Ang kanyang engrande at star-studded debut, tinutukan ni Aubrey Carampel.
Pasabog ang entrance performance ni Jillian Ward sa kanyang eighteenth birthday party. Blooming si Jillian, suot ang galaxy-themed ball gown ng fashion designer na si Mac Tumang. Star-studded ang celebration na dinaluhan ng nasa seven hundred guests. Kabilang sa mga dumalo, sina G M A Network Senior Vice President for Programming, Talent Management, Worldwide Support Group and President for G M A Films, Attorney Annette Gozon Valdez, Senior Assistant Vice President for Alternative Productions Gigi Santiago Lara, at Sparkle A V P for Talent Management and Development Joy Marcelo. Kasama naman sa eighteen Roses, sina G M A First Vice President for Program Management Joey Abacan, twenty-four Oras Weekend Chika Minute Anchor Nelson Canlas, at kapatid ni Jillian na si Jermaine at kanyang Papa Elson. Nasa eighteen shots naman ang ibang showbiz friends ni Jillian. May song numbers din ang ilang Kapuso singers. At may surprise dance number din ang debutant.
Bida rin sa selebrasyon ang seven-tier cake three D mapping na nag-project ng ilang mga litrato ni Jillian.
Ang point lang naman po talaga ng party na to is magsama-sama po kami, mag-enjoy. Hindi kailangan perfect yung sayaw, yung kanta, kung ano mang production number. Basta andito po yung mga mahal ko sa buhay.
Bukod sa good health for her and her loved ones, wish din ni Jillian na magtuloy-tuloy na makapagbigay ng kasiyahan at inspirasyon bilang si Doc Annalyn sa kanyang hit Kapuso Afternoon Prime series na Abot Kamay na Pangarap na may three billion views na sa mga social media platform. Aubrey Carampel, updated sa Showbiz Happenings.
Happy birthday, Jill! And that's my chika this weekend. Ako po si Nelson Canlas. Pia, Ivan?
Thank you, Nelson.
Salamat, Nelson. At yan po ang mga balitang aking tinutukan o ating tinutukan ngayong weekend mula sa Tahanan ng Katotohanan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina. Ito ang G M A, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang.
At dahil di natutulog ang balita.
Nakatutok kami twenty-four oras.
Magandang balita mga kapuso, kahit ano pa man ang oras, mapapanood ang twenty-four Oras Weekend at iba pang newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.